Let's start our jogging with the family. Asan na ba sila? Ayan. So, ayan pa lang sila. Medyo mabagal-bagal. <laughs> Ayan. Walking ba to? <laughs> Jogging? Tara, let's go! Good day sa inyo mga ka-day and night. It's a new day morning. Yes, it's a new morning, and for today's video, dahil ilang buwan na rin tayong hindi nakakalabas ng bahay, na pagdesisyon namin na mag-jogging sa labas ng bahay. So ito, this is a new morning and samahan nyo kami sa aming pag-jogging kasama ang aking family. Saan ba kami mag-jogging? Let's go to my family. Dito na po kami. Ito yung parkingan. Dito na kami sa parkingan ng aming pupuntahan para mag-jogging. Dito na nakapark ang aming mga motor. Ayun, so let's start our jogging with the family. Asan na ba sila? Ayan, so ayan pa lang sila. Medyo mabagal-bagal. <laughs> Ayan. Walking ba to? <laughs> Jogging? Tara, let's go!
So, dito pa lang pag-akyat mo, may first stop na agad ng Bikers Cafe Back Bike Park. So, so yan, dahil Bikers Cafe, yan, may mga bike dyan, syempre. <laughs> Motor din naman, so yan. Parang sarap mag-kape-kape nga dyan sa location na yan. Yun. Ah, let's go ulit, takbo. Ayun, so dito nga maraming ang mga bikers. Yan. At mga nagja-jogging din. So hindi naman masyado matarik yung dadaanan. Paakyat lang talaga siya. So, second stop ng jogging dito, may kainan. Ay, may mga bilihan ng mga prutas. Yan. Diba? Yan ang mga prutas. So syempre di man tayo bibili ng prutas <laughs> dahil di naman natin dadalhin pa akyat habang nagja-jogging yung prutas dahil mabigat, diba? So sila mukhang tapos na sila sa taas. Pababa na sila, diba? Kaya ako kami ay paakyat pa lang. At bibili na sila ng mga prutas. Oh. May pa sound trip pa habang nagbabike. At <laughs> pangatlong stop, may mga nagbebenta rin ng mga halaman. Mga tita at tito ng halaman. Yan. So may makadaanan din tayo dito, Columbary of the Divine Mercy Shrine. So, in short, sementeryo. Pero dadaanan lang naman din natin, di ba? So first stop, ayan, may makainan doon ng lugawan with egg, kung ano pa. So, good for breakfast pag galing mo sa taas. Pero pag tapos ka na mag-jogging, di ba, punta ka lang, kakain ka na kaagad dyan, di ba? So mamaya, pwede nating daanan din yan. So, ayan pala ang aking, ang aking pamilya. Mukhang taga nag-walking lang talaga sila. Dahil nauna na ako dito mga, siguro mga ten minutes na.
Let's go jogging. Yan, kung mapapansin niyo, may net doon sa bandang right side na yan. Kasi daw, accidental prone area yung part dito. Kaya merong nakalagay dyan na net. Para hindi dumidiretso yung sasakyan kung sakaling mawalan ng preno or disgrasya. Bababala. Yan, babala. Yan, so baka mag-standby sa part dito. Kailangan tuloy-tuloy lang yung jogging mo dito kasi nga this is as uh, accidental prone area. Pababa kasi yung daan. Sobrang pababa. Yan. May net ulit dyan. Kasi accident prone area. So may nakalagay na yung slow down. Ipaakyat naman ako. Feeling ko bumaliktad talaga tong poster na to. Ako baka slow up, hindi slow down. Here at the location. Yan, doon nakalagay yung Timberland na poster.
And now, this is the end route ng jogging dito sa Timberland. Hanggang dito na lang yung pwedeng akyatin. So, ito yon. So, yan. So, for about twenty to thirty minutes din itong jogging. So, nakakapawis nga lang. Ayan, may pawis na. So, halata naman nag-jogging tayo, hindi tayo nag-walking. Mahirap lang pag nag-jogging ay habang naka-face mask dahil pati yung face mask mo ay pawis-pawis na rin. Oh! At mahirap mag-inhale, exhale, di ba? Pero okay lang yon, safe naman tayo dahil naka-face mask tayo. So yun, so sakto lang may dala pa tayong pamunas. Kailangan natin punasan ang mga pawis natin. Nakalimutan ko lang dalhin yung tubig dito sa taas, pero kinaya naman. Paakyat kahit hindi uminom ng tubig. So yun, tapos na tayo magpahinga. Darating natin yung taas, tayo ay pababa na ulit. Pabalik. Pabalik, balik. <laughs> Oh. Balik na ako, tapos nandiyan karating pa ng kapatid ko. Balik na ako, karating mo pala. Wala. Pabalik na ako. Ayan, so may marks this day ka. Ay, iba pala to, marks pala to, letter C pala to. So yan, pababa na kami ni Manel. Yan, dahil nakarating naman na kami sa taas. Ang aming end goal. So, dito na yung makikita yung may, ano ba nakalagay na Timberland dito. So, dito, di, ah, nakapunta rin kami dito last five years ago. Kasama yung aking mga ka-churchmate, mga youth, no? So, medyo matagal na. It's been five years. So, dito kami nag-take ng pictures together here in this Timberland. Na ito. Yan, dyan. Yan, so same place but not, not same people because <laughs> hindi ganun talaga. <laughs> Yan, we're going down. Baba, kailangan slow down lang. Huwag tayo magmabilis. Dahil nakarating naman tayo sa ating pinaroonan. <laughs> Baba naman na tayo pabalik. So, slow down and down and down and down. May paanino.
Ayan, dito overlooking yung kung ano man yan. <laughs> Yan. Daming bahay. So, mas maganda pag gabi kasi nakita natin yung mga city light. Ang tangkad ko naman, El. Abot ko na yung ano. Puno, abot ko na yung puno ng santol. So, it's probinsya feels dito. Yan. Kung maamoy nyo lang yung simoy ng hangin dito sa video. So yun, wala na masyadong tao. Paunti-unti na lang dahil eight o'clock na rin. At mainit na, di ba? Yun, so andito na tayo sa kung saan kami nag-start nag-jogging kanina. Yun, so pabalik na nga tayo. Yun. Medyo mainit na, tirik na tirik na yung araw. Kaway naman dyan araw. O, diba? Di siya kumakaway. <laughs> Yan, so so magandang experience ang nag-jogging tayo. Paminsan-minsan, kahit hindi araw-araw. Na-exercise ang ating mga tuhod, mga paa, especially nung pababa kami. Pababa kami galing dun sa taas na yon. Especially nung galing sa taas, kung kailangan ka mag-force sa paa mo para hindi ka magtuloy-tuloy. So, ayun, bago kami umuwi, kami ay kakain muna dahil di pa kami nag-almusal. So, ito yung motor namin nakapark dito sa, ito, Daplayan. Great mornings. Magiging great by mornings pag nakakain tayo dito. Let's taste it and let's eat. So, dito na kami sa kainan. So, sila mama at si papa ay nauna nang uuwi dahil may pasok pa si mama. Ayan. Kaya sila kumain dito kanina dahil hinintay kami. Dahil nga hindi nga sila nakaakyat. Kalahati lang yung naakyat nila. So, nauna sila sa kainan dito at nakapag-order na ng pagkain. So, ito yung aming nabili. Pang-almusal nga talaga.
So yun, tapos na kami kumain dito sa Goto Bagnet sa Appliance. So yun, masarap yung goto nila kahit thirty pesos lang. Sulit. The best. Masarap. So bago ko tapusin yung video na to, may kwento muna ako sa inyo. Pero sa atin lang to, huwag niyo sabihin sa iba. <laughs> Yun nga yung shotgun. So inakyat namin yan for almost, uh, one hour. So pag, <laughs> sobrang tirik niyan, promise. Tapos pagbaba namin, hindi na namin na kayang bumaba. May dumadaan kasi ditong mga truck, no? Mga malalaking truck. So ang ginawa namin, sumakay kami dun sa truck. Medyo mabaho <laughs> nga lang yung truck. So doon kami sumakay. So may picture kami. Yan. So yun, dahil di na lang kaya namin bumaba, buti na lang may truck doon. At kami ay nakasakay dun sa truck. Yun. So shout out dun sa truck na nagpasakay sa amin. O, diba? Experience din yon. So yun lang, yun lang yung kwento ko. <laughs> Salamat sa pagsama sa aking vlog. I believe na mark ko yung day, yung day nyo sa, at nakita niyo yung video. Anong dapat ang mga ina-expect nyo pagpunta nyo sa Timberland Heights kung kayo ay magja-jogging. Yun lang. Huwag nyo, huwag nyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe dahil hindi nyo naman nakalimutan manood ng aking vlog. 'Cause this is Mark This Day Vlog.